Jack, dali.
Yan.
Migs, ano?
Autistic si Migs.
Ano na?
Ano ba yung ginawa kanina? Sige na, Migs.
Autistic.
30.
Si Migs autistic.
Mental. Ito pa ah.
Shit, parang artista lang.
Wow.
Lumalaki pati butas ng ilong.
Tama yun.
Kumindat pa. Hayop.
Wala na daw yung ilong factor.
Huwag mo na paano yung ilong mo, alam ng matao. So,
Nox.
Pinapalaki ko nga para lumuwang.
Ang yabang mo naman.
Virginize sa sarili ng ilong.
Sapul ako dun ah.
Nagpapa-virgin pa kasi yung ilong eh. Si Jamie eh, no?
Para daw lumuwang na yung ilong niya.
Tatawa ka niya.
Ayun na, autistic na siya. O, tingnan niyo yung ginagawa, oh.
Yan si Migs sa duty. Ang tagal naman niya.
Ubusin namin yung ano, free memory. 600 MB.
Parang autistic talaga, no?
Kiss mo daw, Fritz.
Kiss, kiss, kiss.
Dito banda sa may ano.
Doon.